Arestado ang isang tatlumpung taong gulang na lalaki matapos masabat ang ilegal na droga na nagkakahalaga ng forty-seven million pesos at tatlong kilo naman ang hinihinalang shabu. Nasabat sa Cebu, si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit dalawang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng P D E A Pampanga sa isang parking lot ng mall sa Dasmariñas City, Cavite. Naaresto sa operasyon ang tatlong babae na umano'y mga tulak ng droga. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money, mga cellphone at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang isang lalaki matapos na mahulihan ng aabot sa isandaang gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng halos pitong daang libong piso sa checkpoint ng mga pulis sa barangay Pasak Pardo, Cebu City. Nakilala ang drug suspect na si alias Maclar. Nakuha rin kay alias Maclar ang boodle money at mga gamit sa droga. Tiklo ang tatlong lalaking ito sa drug entrapment operation ng mga tauhan ng P D E A Aurora sa Porac, Pampanga matapos makumpiska ang humigit kumulang isang libong gramo ng marijuana na may estimated value na mahigit one hundred twenty thousand pesos. Narecover din sa mga sospek ang marked money, tricycle, motorsiklo at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.